Itong style ng gobyerno, if they want something, hindi madala ng Congress, o kulang yung flow ng sentiments, yung tawag nila ng popular will ng tao. Ang nangyayari, most of the time, ang ginagamit na is not convincing people on the merit, itong may problema sa ating bayan. O we try to solve it, hindi na by mga representative natin sa Congress. Shortcut na yan, ginagamit nila pera. Ayuda, pinaparaan sa ayuda. Remember, tandaan ninyo mga Pilipino, kanang ayuda, inyo yan, Diyos ko po. Walang tao dito sa Pilipinas, o milyonaryo man o bilyonaryo, na magbigay ng pera, baski 1 peso sa inyo. Walang taong magagawa ng lalo na yung mga mayaman. Yung binibigay ng mga politiko, milyonaryo man o mahirap, hindi nila pera yan. Pera ninyo. Kaya kung may problema ang bayan, tapos ang isyu na sa harap ninyo, you are made to choose in either referendum or plebiscite, maawa naman kayo sa anak ninyo, future generation. Isipin ninyo yung problema. Yung ibigay ninyo ng pera, kunin ninyo, kay pera ninyo yan. Hindi gago itong nag-imprinta yan sila ng pera, ipamigay. No, it's your money. Ninanakaw nila yan. Yung iba. Yung iba naman, kagaya ng Kongreso ngayon, parang nauubos talaga ang pera ng Pilipinas. Parang tubig gastos nila. Uncontrolled use of money. Basta halos imprinta-imprinta na lang baski wala na value.